Magandang tanghali po sa ating lahat mga kalaki. Ngayon po ay August twenty-two. Ngayon po ay alas onse po ng umaga. Sa mga uh, kakain pa lang dyan, sa mga nag-aabang po ng lucky numbers namin, pwede nyo na pong buksan ang cellphone nyo at pwede nyo na pong panoorin ang mga lucky numbers natin na pag nagustuhan nyo po, kunin nyo mga listahan nyo, ilista nyo po ang mga lucky numbers natin. Ang mga lucky numbers po natin na ibibigay ay pwede po ito sa lahat ha, sa Pilipinas at abroad. At pwede nyo po mga kalaki ito alagaan ng tatlong araw po mga kalaki bago nyo po bitawan ang mga numero namin. Okay? Kaya sa mga lucky followers natin na nag-aabang dyan, ito na po ang, masusu- ang magaganda nating mga tips at mga ideas para sa mga tataya po ngayon pong tanghalian. Kaya kung ready ka na, abay ibibigay ko na sa ang mga lucky numbers ngayon pong tanghalian. Okay? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At yan, syempre habang wala pa pong bumibili ngayon sa atin, uh, isingit-singit muna natin ang pagbablog para po magbigay tayo ng mga tips at magagandang swerte para po sa ating mga lucky followers. Okay? Umpisahan po natin ang ten digit lucky numbers abroad. Okay? Ang ten digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number forty-one, number forty-five, number eleven, number thirty-six, number thirty-two, number twenty-three, number eighteen, number fifty-seven, at number fifty-four. Ayan mga kalaki, ang ten digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number, number twenty-six, number thirty-seven, number thirty-one, number twenty, number twenty-three, number eighteen, number ten, at number fourteen. Ayan mga kalaki, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number thirty-seven, number thirty-two, number twenty-one, number eighteen, number five, at number three. Ayan mga kalaki ha, isunod at number three at number seventeen. Ayan. Isunod na po natin mga kalaki ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po, kunin mo na. Number fifteen, number twenty, number twenty-two, number twenty-five, number nine, at number three. At syempre po mga kalaki, ito na po ang six, uh, six digit lucky number zero to nine. Kunin mo na mga kalaki. Number two, number three, number one, number zero, number nine, at number eight. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin na yan. five digits na lang po ang ating ibibigay ngayon. Kaya ito na po, hindi na natin patatagalin. Lucky followers, kunin mo na mga listahan mo. Ito ng five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na po. Number twenty-five, number thirty-six, number forty-three, number forty, ano to? Number forty-one at number six. Okay mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices natin mga kalaki. Ha? Pero bago yan, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin kasi ang dami pong mga fake account ngayon na kinukuha po ang picture ko, picture namin ni Lola Carmen, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasali sa private consultation, nako, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo na ifa-follow, hindi rin po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Kaya ingat-ingat po tayo sa mga fake account ha. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi po mga fake po sila. Ito po ang legit na account na ginagamit natin ngayon mga kalaki, Red Parunquin, na merong, ah, titignan niyo palagi ang followers ha, na merong three hundred thirty thousand plus follower kami pwede dito sa Facebook at meron po tayong second uh, first account na Red Parunquin na kalahating milyon, pero ito po ang ginagamit natin ngayon at Aris Gatchalian. Ayan, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin po na merong uh, seventeen thousand three hundred followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin na merong uh, eighteen thousand, ay TikTok natin four hundred forty-eight thousand followers. Ayun po mga kalaki. Ganyan po kadami ating mga followers na dumadami kasi legit na legit naman po nakakapagpanalo po tayo. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito. Wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digits. Depende po sa gusto mo mga kalaki at tatala-, tatayaan mo yan. Alagaan mo ng three days bago natin palitan. Okay? At syempre po mga kalaki ha, sa mga tandaan niyo po, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad ha. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Okay? Ako po magbibigay ng mga tatayaan niyo po sa mga Lotto Pilipinas na yun mga kalaki pag sumali ka. At pag sumali ka, bibigyan kita ng discount para member ka sa akin ng three months ng August, September at October. O kung ano pang hinihintay mo, baka dito ang swerte mo. Pag na-code kita, sali na po mga kalaki. Okay? Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa six forty-two Pilipinas. Kunin mo na, eto na po. Uy, bibigyan ko po kayo ng discount, discount kapag sumali kayo para member kayo sa akin ng three months, August, September at October, okay? Huwag niyo po, huwag po kayo magpadala sa mga fake account na yan, ha? Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot mga kalaki kasi mga fake nga po sila. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po, na mayroong three hundred thirty thousand followers. Ito po yung ginagamit natin ngayon, okay? At ito na po ang six forty-two, number thirty-nine, number thirty, number twenty-seven, number twenty-eight, number thirteen, at number fifteen. At ito pa po ang six forty-five naman. Number eighteen, number twenty-four, number twenty-seven, number thirty-one, number thirty-three, at number nineteen. At ito naman po ang six-digit lucky number six forty-nine. Kunin mo na. Number eighteen, number thirty-seven, number twelve, number fourteen, number thirty-three, at number seventeen. At ito naman po mga kalaki ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number twenty-three, number eighteen, number six, number twenty-five, number thirty-two, at number sixteen. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa mga O F W natin dyan sa may Hong Kong. Kila Sir, ay kay, kila Ma'am Nida at kay Sir, ano to, Joaquin. Hello, shoutout po sa inyo dyan sa O F W natin sa Hong Kong. Maraming maraming salamat po. Hong Kong, napanalo ko na yan eh. At syempre po mga kalaki, balik po tayo dito sa Pilipinas. Nagpapa-shoutout po ang ating mga tricycle driver at ang kanyang mga kasamahan po sa may, ayan, sa may Pangasinan po mga kalaki, sa may Calasiao, Pangasinan. Hello, uy, Calasiao, masarap ang puto dyan. Shoutout po sa inyo sa mga taga Calasiao. Ayan po ang mga lucky numbers natin mga kalaki ha. three days po inaalagaan yan bago po natin palitan. Okay, at syempre po mga kalaki, sa mga gusto pong, ayan, sa ating mga, sa gusto mong pagpa-shoutout mga kalaki ha, para ma-shoutout kita, comment lang na comment, share ng share ng video at heart ng heart mga kalaki. Pag na-shoutout kita, may lucky numbers ka na, mapopost ka pa sa Facebook mga kalaki namin. Mami-mention pa kita. Okay, ito po ah, ay na, humihingi po sila ng six-digit lucky number, six forty-two at jueteng daw po. Sige po, padadala ko kayo. Good luck!